Hi guys! Kakatapos lang namin maligo dito sa may Badiangan Waterfalls. Ito ang pinakauna sa series of waterfalls and cascades sa lugar na ito. Marami ito hanggang sa baba. Now, pag pupunta ka rito, aabutin ng mga nasa isang oras na paglalakad mula sa Barangay Buluangan 1, Valderrama, Antique. Chill-chill lang malakad yan. Pag mabilis kayo maglakad, siguro nasa 30 to 45 minutes lang. Pero syempre, medyo mahirap maglakad by the river, kaya dapat dahan-dahan lang and medyo malumot yung ibang parts. Ang Badiangan ay mountain and itong mga waterfalls dito ay makikita mo. Ang Mount Badiangan ay makikita in between Buluangan 1, Valderrama, Antique and Bagtason, Bugasong, Antique. So boundary itong bundok na ito ng dalawang bayan ng Antique. Yung palatandaan dito, mayroong cell site sa taas. Makita niyo yung waterfalls dito, masarap maligo. Nakaka-relax, may massage. Hindi naman gaanong malalim yung tubig pero goods na goods ito para sa mga magbabarkada. Lalong-lalo na yung lumaki sa probinsya na mahilig talagang magpunta sa mga waterfalls and mag-akyat-akyat sa mga bato tulad ko, tulad namin. So ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo rito sa may Badiangan Waterfalls. Share ko lang, bye-bye. Salamat!